Panalangin ng Pagsisisi sa panahon ng Kwaresma. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Amen.
Panginoong Hesus, lubos akong nagsisisi sa lahat ng mga kasalanang aking nagawa. Tulungan mo akong maituwid ang landas ng aking buhay at tuluyan ng makaiwas sa pagkakasala. Kahabagan mo ako, Panginoon, at linisin ang aking puso at kaluluwa. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo. Dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakainin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami ay mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo.
Kapara ng unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen.
Amen.
Panginoon kong Hesukristo, ako ay nagkasala laban sa iyong kabutihang walang hanggan. Ako ay nagsisisi ng buong puso at nangangako na di na muling magkakasala sa tulong ng iyong mahal na grasya. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo. Dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakainin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Amen.
Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami ay mamamatay. Amen.
Amen.
Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara ng unang-una, ngayon, at magpasawalang hanggan.
Amen.
Amen. Gayon man ay ngayon, sabi ng Panginoon, magsipanumbalik kayo sa akin ng inyong buong puso, may pag-aayuno, at may pananangis, at may pananambitan, at papagdalamhatiin niyo ang inyong puso, at hindi ang mga damit ang inyong hapakin, at kayo'y magsipanumbalik sa Panginoon ninyong Diyos.
na
Sapagkat siya ay maawain at puspos ng kahabagan, banayad sa pagkagalit, at sagana sa kagandahang loob, at nagsisisi siya sa kasamaan. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.